Ano yan, videographer? <laughs>
<laughs> Ay, sa ating bubwit.
Gulat kayo, no? Oo. Hindi, hindi bubwit yung sa akin, videographer.
Ano?
Ayon sa aking Feng Shui Master. <laughs> Alam niyo ba mga bata helmet?
May nagbabalik.
May latest! <laughs> May nagbabalik. O, diba? Marahil ang iba sa inyo ay hindi pa to alam, videographer.
Sige, ulitin natin. May nagbabalik.
Oo. May tatalo na pala kay Master Hanz at kay Tita Maxie. <laughs> Ay, ako mga kabata helmet. Syempre, today is a very, very happy day pa rin. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel, please don't forget to click the subscribe button at tiny bell para lagi kayong updated sa lahat ng mga latest chika, di ba, Videographer? At ang ating weather ngayon ay...
Oo.
<laughs> Di ba? Ang toxic ko mga bata helmet. Busy-busy ang lola nyo. Pero syempre, hindi makakaligtas sa atin ng mga latest chika. So, eto, may papanoorin tayo mga bata helmet. Sabay-sabay tayo magulat. Wow! <laughs>
Sigurado matutuwa kayo. <laughs> Go, go.
Tayo ba natuwa?
Oo, ako natuwa eh.
Ay, ikaw natuwa? O, eto.
Kasi gumaganon-ganon pa siya. Oh. <laughs>
<laughs> Sorry po! Hoy! Radical magmahal, videographer, kung ganyan. Hindi, pinapatawa lang namin kayo mga kabatang helmet.
Sorry po. Hindi ko mapigilan manlait kasi nakakatuwa siya.
<laughs> Woo! Eto na, sabay-sabay na natin panoorin!
<laughs>
Year po sa atin. Ano ba ang tingin natin na hinaharap ni na PBBM, ni Inday Sara Duterte at ng sambayanang Pilipino? Well, alam niyo naman po, masalimuot ang politika. At talagang magpapatuloy po ang masalimuot na politika. Now, kung kayo po'y naniniwala sa feng shui, ha, ang feng shui ni PBBM ay hindi po mabuti. <laughs> It will be the worst period for his life. Yun yung sabi ng mga feng shui masters, no? At ang worst period for his life is second semester, second quarter of next year of 2024. So hindi ko po alam kung totoo yun o hindi. Pero sa mga nakikita ko mga pangyayari, eh baka nga hindi magiging mabuti kay PBBM, lalong-lalo na sa second quarter. Bakit? Kung tama yung mga naririnig ko na talagang nagbagong isip ni PBBM tungkol sa ICC at talagang may plano siya ngayong ibigay, hindi lang si PRRD, kung hindi pati si VP Sara sa ICC, abay tingin ko magagalit ang sambayanang Pilipino. Kapag tayo nakipagtulungan, lalong-lalo na para ma-serve ang warrant of arrest laban kay FPRRD at saka kay Inday Sara, natural, gaya ng sinabi ni Manang Imee, talagang yan po ay gulo.
Gulo po yan. At kapag yan po'y nangyari, eh talagang hindi magiging mabuti para kay PBBM ang second quarter of this year. Kasi tingin ko nga, ang aking prediction, itong first quarter, magdi-deny si PBBM na wala, na meron siyang kinalaman dun sa mga pangyayari. Isisisi na naman niya yan kay Speaker Romualdez at sa Kamara de Representante at saka dun sa katunayan na gaya ng National Telecoms Commission sa kaso ng SMNI.
So, ayun nga mga bata helmet, bitin! <laughs> Nabitin si ano, si Mars. So, ayun.
<laughs> Nabitin si Mars, bulol-bulol na siya.
<laughs> Hindi ko mawari mga bata helmet. Pagpasensya niyo na talaga ako kung natatawa ako. Talagang, kanina pa ako tawa ng tawa nung napanood ko yan. May tatalo pala kay Master Hanz tsaka kay Tita Maxie. Nakakaloka mga kabata helmet. Ang ating gobyerno pala ngayon, ang politika dito sa Pilipinas ay talaga isang sarswela na lamang.
<laughs> Circus.
Kakaloka. May prediction pang nalalaman, video.
At magagalit daw tayo, sinali pa tayo.
Sinali niyo pa kami? Sino magagalit? Ay, baka kayo.
Malamang sila. <laughs> Nandamay pa.
<laughs> Nakakaloka. Siyempre kami, mas gusto talaga namin, mas serve yung justice, lumabas yung katotohanan, kaya nga welcome ang ICC, di ba?
Oo.
Pero para iba yung prediction ni Mars, Videographer.
Oh, may sarili siya, may sarili sa planeta ba 'yan?
May sarili. Kaya nga, may tatalo talaga.
<chuckles>
<laughs> May tatalo talaga kay Master Hanz. Nakakaloka lang mga bata helmet. Naku, i-comment down below nyo dyan kung ano yung prediction nyo naman.
Napasaya ba kayo <chuckles> ni Mars?
<laughs> Comment down below nyo dyan kung ano yung prediction nyo. <laughs> Nakakaloka. Alam nyo, nakakainis na mga kabata helmet. Nakakainis na, nakakaloka na, nakasasama ng loob na talagang para tayong nasa isang sarswela, videographer.
Komedya. Komedya de Mormoro.
Ang dami naghihirap. Meron pa ako nabasa, yung isang kilo daw ng kamote is worth 120 pesos.
Uy, Diyos ko.
Kamote na lang yun, mga kabata helmet. Nasasalamin talaga na ang hirap na nabuhay ngayon. Ang dami nang nahihirapan, hindi na biro kung ano yung nararanasan ng bansang Pilipinas. Nakakaloka.
Tapos sasamahan mo na naman ng prediction mo? Ano ka nagpapatawa?
Dati sumayaw.
<laughs> Nag-swimming nga yan dun.
Ay, oo na nga pala, nag-swimming, tapos biglang napasayaw.
Ah. Oo, naihi ba yun? <chuckles>
<laughs> Ba yan?
Hindi masaya yun.
Tapos, ngayon, <laughs> may bago siyang karir.
Ngayon may prediksyon.
May prediction, mga kabatang helmet. Ginawa na lang katatawanan ng mga bagay-bagay na, alam mo yun, yung mga issue na kailangan talaga inuupuan, yung mga seryosong usapin.
Tapos gumaganon-ganon pa yung nguso niya, oh.
Huwag kang ganyan, videographer. <laughs>
<laughs> <laughs> Ay.
Tontawa, te, tontawa. Kaya si Videographer hindi pwede humarap din sa camera kasi
Oo. Hindi ho pwede. Ang dami kong malalait.
kung ako ay tawang-tawa pag nakaharap ako sa camera kasi kita ko yung reaction niya. Diyos ko, pigil na pigil na lang po ako mga bata helmet kasi baka sabihin niyo masyado po kami balahura, pero totoo naman talaga, balahura naman talaga kami.
Oo. Ay na kabala-balahura naman kasi binabalahura ang mga 'yan.
Pero, Diyos ko, bago to, di ba? Bago, bago to. Videographer. Ay, mga bata helmet, comment down below nyo kung ano yung prediction nyo naman ha, sa mga nangyayari.
Napasaya ba kayo? <chuckles> I-comment niyo kung napasaya kayo.
Ay, sige nga. Comment down below kung napasaya kayo at kung gusto nyo pa ng maraming video <laughs> na ganyan.
Hindi.
<laughs>
<laughs>
At syempre, kung nagustuhan mo ang vlog na to, huwag kalimutang isubscribe din ang channel natin. Di ba? Para masaya ang buhay.
Oo.
Baka sa susunod na araw, Videographer, may kakain na ng ano, bubog. <laughs> Nakakaloka talaga. Excited ni Mars, wagas na wagas. So, ay mga bata helmet tayo. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Okay ba yung get up ko? Papasa na ba kay Mars? Mars! Di ba may ganun palabas?
Ah, meron yata.
Ay, Mars! So, ayan mga
Mars, tara sa Quiapo.
<laughs> So, ayan mga bata helmet ha. Sabi ko, sa buhay ko, helmet din ang buhay keeps getting better every day. Ano man ang weather ng buhay nyo, palagi pa rin maganda. Di ba, Videographer?
Mm, naman.
And praying pa rin tayo sa magandang kinabukasan. And mga bata helmet, kapit lang tayo, di ba? Dahil may pag-asa naman talaga. And doon sa mga nagsasabi dyan na magwatak-watak na lang tayo, magkanya-kanya na lang. Hindi pwede kasi tayo ay Pilipino at tayo ay naninirahan sa bansang Pilipinas, Videographer. Kung ikaw ay may pagmamahal at malasakit sa bansa mo, sa bayan mo, dapat patuloy ka pa rin umasa na may pag-asa pa rin na darating talaga yung magandang umaga na okay na ang lahat.
Mm.
Di ba?
Huwag nating sayangin yung mga pinaglaban ng mga bayani.
Huwag nating sayangin yung ng ating mga bayani. Diyos ko, di ba? Buti na lang nung panahon ni Jose Rizal, walang ano, Mars.
<chuckles>
<laughs> Baka magalit si Gat Andres. Teka, tatanungin ko yan kay Mighty Magulang, kay Ma'am Mona, kung meron din bang Mars nung panahon ni Jose Rizal.
May nanjujula ba nun?
Hanapin natin, Videographer.
Oo.